Bayan Mo, Ipakita Mo at ang Kalamidad sa Pilipinas. Mga kababayan, usapang seryoso tayo. Sabi sa Proverbs 28:13, ang nagtatago ng kanyang kasalanan ay hindi uunlad, ngunit ang nagpapahayag at tumatalikod dito ay magtatamo ng habag. Parang pangsimbahan 'to. Pero paano kung konektado 'to sa mga bagyo, lindol, at iba pang kalamidad na nararanasan natin sa Pilipinas? Isipin natin, taon-taon, binabayo tayo ng bagyo. Tapos may lindol pa. Sabi ng mga scientist, natural daw 'to. Pero hindi kaya may mas malalim na dahilan? Hindi kaya't ang Inang Kalikasan ay nagagalit dahil sa mga kasalanan natin bilang isang bansa? Nakikita natin ang kurapsyon sa gobyerno, ang pagkasira ng ating kalikasan, at ang hindi pantay na trato sa ating mga kapwa Pilipino. Hindi kaya't ang mga ito ang nagiging dahilan para tayo ay parusahan ng kalikasan? Pero may pag-asa. Sabi sa Proverbs 28:13, kung aaminin natin ang ating mga kasalanan at magbabago tayo, makakatanggap tayo ng awa. Bilang isang bansa, kailangan nating harapin ang ating mga pagkakamali, ipaglaban ang tama at pangalagaan ang ating kalikasan. Sa ganitong paraan, baka hindi na natin maramdaman na ang mga kalamidad ay parusa. Baka maging paalala na lang ito sa atin na magtulungan, maging matatag, at bumuo ng mas magandang kinabukasan para sa ating bayan. Kaya pakinggan natin ang panawagan ng kalikasan at magbago na tayo. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, idinadalangin po namin ang aming bansang Pilipinas. Nawa'y maghari po ang iyong kapayapaan at katarungan sa aming bayan. Gabayan mo po ang aming mga lider na gumawa ng matalinong desisyon para sa kapakanan ng lahat. Pagkalooban mo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok at magkaisa sa pagbangon mula sa mga kalamidad. Hinihiling namin ang iyong awa at pagpapala sa aming minamahal na Pilipinas. Sa pangalan ni Jesus, aming Diyos at Tagapagligtas. Amen.
Like, share, follow, comment, subscribe.